Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So two years na pala ako dito ngayon guys. So for today's video guys, sabayan nyo ko kasi aalis tayo sa mga ganap na to ay magpa-party tayo at maghahatid tayo ng ating kasama nakakwarto kasi uwi na siya ng Pilipinas. But before that, magpa-party muna kami kasi may Filipino party dito sa Croatia ngayon. So abangan po yung video na darating. So ingat po tayong lahat. Nagpa-party pala dito si Sir Erwin sa Croatia ngayon guys. So pang nine na to na party dito sa Croatia. So nag-request na ako na mag-day off nito para hindi ako mahirapan kinabukasan, para hindi ako mag-duty. So November one pala yung party dito. So ayun, nagpa-day off na ako ng one and two. Araw ng mga patayan siya. Tapos ayan po, nagparty-party kami. Kasi yan, yung holiday yan kasi dito, then walang work ang mga trabahante, kaya enjoy lang ang buhay. So yun lang, enjoy lang muna kahit malayo sa Pilipinas. So kailangan mo ring mag-enjoy sa sarili mo. Huwag puro trabaho, dapat uh, bigyan mo rin yung sarili mo ng parang reward. So kaya yun, nag-party-party kami dito. Tapos ayun, ang daming mga lasing dito, ang daming mga kabayan. Ang daming pumunta sa party pero super init po ng venue, kaya yun. Pero enjoy naman siya kasi nag-inuman na kami sa bahay bago pumunta dito. Tapos yun, pagdating namin doon, sayaw-sayaw na lang. Tapos yung iba nag-order naman ng alak. Tapos yung iba nagsayawan. Enjoy siya actually. Pero sobrang kuan, init sa loob kasi pina-close lahat. Tapos ayun, uh, naging enjoy naman yung mga, uh, mga kasama namin na hindi kami magkatrabaho nito. Iba po, iba po yung mga trabaho namin. So nagkita-kita lang kami dito para sa party na to, para enjoy. Enjoyin ang kuan, yung party kasi holiday. Tapos yun, para hindi tayo ma-stress sa buhay, dapat mag-party din tayo minsan. Huwag puro ng trabaho at padala sa Pilipinas. Enjoyin din natin ang buhay natin kasi uh, life is short, ika nga. Tapos kinabukasan nito, ayan po, yung kakwarto ko ay ihahatid ko sa airport. So nagtitimbang na siya ng kuan niya, yung bagahe. forty lang pala yung uh, bagahe niya, no. So tinimbang-timbang niya, so eighteen per bag po yung timbang ng bagahe niya. Tapos ayun, uh, ihahatid ko na siya sa airport. So nag-bolt lang pala kami.
papuntang airport. Kaya iyon, uh, naglarga na kami ng kaibi, ay yung kakwarto ko, ito si Mark. So pauwi na siya ng Pilipinas. So bali two years na pala siya. Pa, same kami na two years pero hindi hindi kami same ng uh, kuan dati yung agency. So yung agency nila dati sa Pilipinas talaga. Tapos yung agency ko naman is galing ako ng Qatar, so cross country ako. Kaya ayun, ha, kung uwi man ako, ako yung magbabayad ng ticket. So sa kanila is yung company na talaga namin. So bago na ako na kuan dito yung parang absorb. So uh, so back to zero ako dito. Kaya uh, next year pa ako mag free ticket.
Ayan guys, after two years, uwian na.
Pwede naman ako umuwi pero ako yung magbayad ng ticket ko.
Uwian na sa Pinas.
So ang mahal ng ticket, pero uwi pa rin ako sa birthday ng nanay ko. Tapos ayun, umalis na kami, pababa na kami.
Kabayan, saan yung uwi mo?
So ayan po yung outfit niya.
Hi po. Saan kayo galing? Hindi. Sa Dubai kayo?
Para na siyang actor, Robin Padilla, Charis. Tapos may nakita kaming mga bagong kabayan na dumating galing sa Dardao.
Uwi na siya ng Pilipinas.
Tapos ayun, kwentuhan, tanong-tanong, nagtanong sila na uwi na pala tong kakwarto ko.
Dito siguro kayo ka... Nag...
Tapos ayun, uh, nagbo- mag-antay lang kami na mag-stop yung sasakyan yan kasi tatawid kami sa kabila para mag-book siya ng uh, Uber.
Ayan po guys.
So mag-Uber lang pala kami papuntang uh, airport.
Ayan, uwi na siya.
So pwede naman mag-bus pero mas hassle kasi ang dami niyang dalang bagahe. So dalawang bagahe, tapos may mga backpack pa yan siya, tapos mga requirements like mga ticket, passport. So kailangan mong ikuan yan siya, ilagay sa maliit na uh, lagayan para easy na lang sa'yo. Tapos yun, tumawid na kami, tapos nag-book na siya ng Uber. Pero di ko alam kung magkano nung, yung, uh, magkano yung nabayaran, pero feel ko mga fifteen euro lang below kasi malapit lang naman kami. Tapos yun, lumarga na siya ang kuan. Dumating na po yung Bolt or taxi dito. So nagbabiyahe na kami papuntang airport.
Kat nagan mi kuan kauban gabi eh.
So malapit lang naman yung airport dito.
Kanang nag
So ito yung daan papuntang airport. Mga thirty minutes lang naman yung biyahe papunta doon. So yung kuan niya, yung pag di pa, uh, enter niya sa airport dapat uh, kuan, hindi siya malate.
Mauna na siya no. Dali na.
So ayun, alas siyete pa yung kuan niya, yung flight niya talaga, pero pumunta na kami ng alas kwatro doon. So ayan lang po yung airport, nakikita nyo yan. So maliit lang po yung airport dito. So para lang siyang kuan sa atin, local na airport, yung parang hindi siya international kasi maliit dito. Para lang siyang local na mga airport natin sa Pilipinas.
Diri friend. Two years. Yes, uwi na po.
Tapos ayan, nakarating na kami sa airport.
Uwi na po tayo.
Tapos ayun, sabi niya, uh, maglibot-libot muna kami, tapos mag-video-video.
Going
Pero hindi na rin ako nagtagal.
home.
Tapos nilagay lang namin yung bag niya dyan. Tapos mag-aantay siya dyan sa departure niya para maka-check-in na siya later. So antayin niya maka-check-in.
Oo, sige na.
Tapos ayun, umuwi na ako nito. Tapos sabi niya mag i-book na lang niya daw ako ng uh, Bolt. Sabi ko wag na kasi gusto kong matuto kung may susunduin ako dito. So alam ko naman dito yung yung airport na to. So yung aalamin ko lang kung saan sasakay. So uh, thanks God, alam nalaman ko naman yung sasakyan.
Yan go.
So ayan lang po yung airport nila dito.
From Franjo Tudman Airport.
Maliit lang talaga siya.
It's uh, Zagreb, guys.
Mas malaki pa nga yung sa Pilipinas.
Nasa Zagreb po tayo.
Tapos yun, hinanap ko yung bus station kung saan ako mag-aantay ng bus pauwi.
Hinatid ko yung friend ko. So, uwi na ako. Antayin ko yung tram from, ayan o, sa Zagreb Airport. Zagreb. Ang liit lang ng airport dito. Kasi wala silang one masyadong flights dito. Tapos, uwi na ako. Magbabas lang po tayo, guys. So, kailangan kong bilisan kasi sasakay ako ng two nine zero na bus. Ayan po. Hi guys! Ayan, nasa airport po tayo. Mag-aantay ako ng bus. Magbabas lang ako. Nag-Bolt kami papunta dito. Pero ngayon, uh, magbabas na ako pa uwi. Going to Katernikov. So, yung bus na sasakyan natin, papuntang airport, two nine zero po. Doon pa nga ako sa kabila. Yung is, yung kabila pala is pa kuan siya. Ba Bilika Boric. Ayan po yung airport nila. Oh. Maliit lang. Mas malaki pa yung mga airport sa Pilipinas. Ayun, hinatid ko yung kakwarto ko. Uwi na siya ngayon sa Pilipinas. So mag-aantay ako ng schedule ng bus. Pauwi na ako ng bahay, guys. So day off ko pala ngayon. So andito ako sa Zagreb Airport. Ito yung paligid ng Zagreb Airport. Maliit lang. Super liit. Ayan po, ang ganda ng kuan ngayon. Yung tempo ng araw. Yan lang yung airport nila. Fran, Fran, Franjo Tudman Airport. Ito yung sa Zagreb po. Yan yung airport nila. Super liit lang po. Kasi parang wala silang international na flights. I don't know kung meron ba. So yung sasakyan natin na bus po dito, two nine zero po.
Guys. So, yan po yung bus. So, two nine zero.
So hindi na po ako nagtagal guys ng ha, nakaantay ng bus. So may, uh, may bus na dumaan agad. So nakasakay na ako. Tapos ayun, pauwi na ako nito. So napakahangin ngayon dito. Tapos actually pa winter na po dito, autumn na po. Pa, kuha na siya, nag-fall na lahat yung mga dahon-dahon dito. So ha, magiging parang ghost town na naman to dito kasi yung mga kahoy magiging parang patay sila kasi hindi nila kakayanin yung lamig. So mag-snow na po dito. Super lamig na po next month. So malamig na ngayon pero kaya pa naman. Pero next month mga doble-dobleng jacket na yung gagamitin mo kasi napakalamig na dito.